Sino ba naglagay niyan?
Si Ray.
Pala eh.
Oh, shit, ano yun?
Di ka nababawasan, Ray?
Hindi. Hindi, ayun oh.
Nice.
Ready na ba?
Barilin mo ako, barilin mo ako.
Pa ata ready.
Hindi pa, hindi pa. Nag-aano pa oh.
Barilin mo ako.
Hindi, hindi talaga tinry na din namin magpakidlat sa taas hindi din, eh.
Oo. Sakto umuulan din.
Ay, hindi, ito natutunaw pala eh.
Oh, shit, ano yun? Si Cannibal.
Sacrifice.
Ah, ini-infuse ata yung ano, sa yung material sa gold armor.
We're cooking armor.
Ah, I see.
We're cooking.
For cooking.
Cooking armor.
Cooking armor. Oh.
Si Virginia nakatitingin. Uy, may dress na si Virginia. Nice.
Saan?
Oo, ini binigay ko sa kanya, ayun oh, yung dress.
Thanks.
Ga galing sa kwarto niya yun, eh, ninakaw lang natin.
In-equip ko sa kanya yung dress. Oo, <laughs> galing galing sa kwarto. Ah, guys may kalaban guys, likod, guys, guys, ayun oh, guys.
Saan yung likod?
Ay gago!
Guys, guys.
Hala, bilis, ano yun?
Ang dami nila.
Oh, shit. May tao pala yun?
Ah, ah.
Walang armor, walang armor.
Akala ko aso.
Meron kaagad akong bala, man.
Walang armor, walang armor.
Oh, shit. Oh, shit. Ano sila nakatalon dun?
Baka kailangan i-defend mo.
Hindi, hindi nila kaya. Oh shit, nalaglag ako. <chuckles>
Likod, likod, likod.
Uy, malaki, malaki.
Nasaan? Ay, gagi.
Oh, what the fuck?
Meron pa ba?
Ay, akala ko kalaban mga naka-meat armor pala.
Si <chuckles> si Ron naka-meat armor.
<laughs>
Gagi wala akong armor.
Ang gapang pa.
I can't die, I can't die.
Uy, meron pa.
Meron.
Dumadating.
May mga dumadating pa
Hands down, hands
Apat pa,
rin.
down.
apat pa sila, tatlo? Ayun pa isa.
Uy, na-down si Virginia.
Veronica down.
Oh, may isa pa ulit.
Si Kevin, si Kevin. Hala patay si Kevin!
What?
Wait lang, we're busy, we're busy.
Ronnie sa likod mo, Ronnie sa likod mo. Takbo, takbo Ron.
Meron pa sa taas, ah, ay dami gagi, ang dami. Tama nga si Ro
Anyone can go sa likod mo.
Ah. Oh shit, kailangan ko ng green screen <laughs> dito.
Haba. <chuckles>
Ha?
Fuck! Kailangan ko ng green screen.
Okay, nakakarinig ako nung malaki.
Um, paano ulit makabili ng wall panel?
Oh, shit.
No.
Wall panel.
Get ready, guys.
Granada!
Ay gago!
Sa kwarto?
Uy, gago namat na-down si Virginia, Ray, you dumb.
Sa room?
Na-down ako, na-down ako pa papulot,
Granada!
Stage wall.
papulot.
Ray, you dumb.
Shit, I'm down, I'm dead, I'm dead.
Oh, shit.
Look for stage wall.
How dare how dare you
Mahal!
Granada!
Virginia, bro.
Mahal!
Sino nag-grenade?
Magkano?
Namatay ako sa grenade.
Ah, si Ray!
thirty-six.
Si Ray!
May may ten K version yan.
Si Ray! Hindi ba ako Haba.
Ah. Oh shit, kailangan ko ng green screen <laughs> dito.
<chuckles>
Ha?
Fuck! Kailangan ko ng green screen.
Okay, nakakarinig ako nung malaki.
Um, paano ulit makabili ng wall panel?
Oh, shit.
Wall panel.
Get ready.
Ay, gago!
Uy, gago! Namat na-down si Virginia. Ray! You
Na-down ako, na-down ako! Pa, pa, papulot, papulot!
Ray, you dumb!
Shit, I'm down, I'm dead, I'm dead!
Oh,
How dare you? How dare you, Virginia, bro?
Sino nag-grenade? Namatay ako sa grenade!
Si Ray! Hindi ba ako
Punta kita, Mex. Punta kita, Mex.
Hindi na, hindi na. Hindi na, dyan na kayo. Tulungan mo na lang sila. Babalik ko dyan.
Sumabog yung isa eh.
Punta ka sa bahay.
Punta saan?
Punta ka doon, bili, bili ka sa N P C ko.
Ay, tumatakbo sila?
Matakbo na.
Oh!
Sorry. Pwede pala.
Oh!
Scalper yung mga yun.
Virginia, wag mo sundan, no!
Oh, I see.
Yung si Virginia tumakbo.
Na-invite mo na ba si Mex sa
Gago, namatay ako sa grenade.
Ray!
Hindi pa.
Ray!
Oh.
Si Ray! Kita sa video. Lipad ako eh.
Granada.
Si Ray yun, si Ray.
Kay Megs lang ako din nahihilo na stream.
Okay na, okay na, okay na.
I'm sorry.
Go lang. Ah, sige, para ano. Hindi mahilo.
Ano lang, dahan-dahanin nyo lang pagbaril kasi hindi yan nada-down eh. Pag, pag tinigilan mo, tsaka siya madadown. Patay na yan, patay na ata yan.
Kinakatana lang. Uy.
Gago. Uy, kamay, kamay.
Oh, shit.
Ka ay, shit, gago.
Ang dami sa likod ng Migs, lima.
Ay, ang dami, may, may mga nag-spawn.
Ano ba to?
Ah, wait.
Galit na galit yung isang sa akin.
Oh, wait lang. Ano yung nagawa ko? Yeah.
Uy, shit, meron ulit sa likod mo.
Uy, gago, ang dami nag-spawn.
Hey! Um,
Hindi yata gumagana yung normal na pistol bullet, bro.
Gumagana naman, pero
what? Metallic?
Uy, tulungan niyo si Megs.
kunat lang nila.
Konti na lang health.
Alam ko na. Alam ko na.
Okay, on the way kay Megs.
Metallic green!
Daryl Dixon, bro eh. Daryl Dixon. Oh.
My ass!
Tumalon.
Okay.
Ah, Walking Dead.
Ano ba ng
Patay.
zero F S?
Natawa ako doon sa weapon ni Ray. Katana. Yeah, shing shing.
Grabe yung ano, yung, si, yung character ni Ron, yung matanda.
Mag-energy
Inaano sa harap. Ini, ini ano,
Okay, okay, we clear, we clear. Pulutin mo na ron, pulutin mo na.
Um,
Whew, nakapagod yun. Holy shit.
Medicine.
eh, bilhin na lang kaya ako.
Labas ka na lang ng apartment, tapos may motherboard naman doon sa motherboard.
Kailangan ko ulit pumulot ng medicine dun. Ay, wala, wala tayong solar panel.
Laki ano yan?
<laughs>
Saan galing?
<chuckles>
Saan siya?
Saan na, saan?
Et, nasa taas!
Ito, ito, ito.
<chuckles> Nagka-climb siya sa taas! Ow! Wala na kagad akong buhay.
Sayang, wala tayong ano.
Ibam.
Sino may battery?
Pero dinadasalan niya.
Sino may battery? Sino may battery? Sino may battery?
Drugs.
I- ilagay nyo malapit sa cross. <laughs> Uy, sa taas, sa taas.
Drugs.
Aray. Patay na ba?
Heal ako, ah,
Patay na ata.
healing.
Patay na ata. G, G, G. <chuckles>
Ay, gago.
Pwedeng balatan.
Bab- babalatan.
Pwedeng balatan.
<laughs> Binalatan mo ron? Damn, oo nga no. <chuckles> Alright.
Ayoko na, inyo na yun.
<chuckles> Mas nagmukha pa tayong cannibal. <laughs> Nasaan si Timmy?
Nasaan si Timmy?
Wait a minute.
<laughs>
Buntis si Timmy, gago.
C four, C four, C four.
Oh, the babies are dead.
C four, C four, C four.
Aborted babies.
four, C four. Ow!
Ow! Bomb has been planted.
Oy, na-stun, na-stun.
C four, C four, C four.
Na-stun siya, na-stun.
Wala man lang health bar eh. Hindi niya malaman kung...
Patay na. Basic.
Balatan niyo, balat.
<chuckles> Balatan na.
Nice.
Parang mas maganda yung story nung una.
Cutscene. Cutscene.
Parang mas gusto ko yung una.
Uh, we're not we're not sure yet.
Cutscene.
Para sa
Sons of Forest one, the best.
Corny naman. Ah, ah, huling kalaban, mas malaking blob.
Um,
Iniwan tayo ng dalawang pulis na <chuckles>
Ayoko bang umuwi? Gusto mo bang magbahay-bahayan dun sa village natin?
Ayun yung tatay, oh. Oo, ayun yung,
Oh, they're coming, they're coming, they said. Oh, shit.
Whoa!
The babies.
Whoa!
I don't wanna leave. I don't wanna leave.
May kilay ka pa din.
Laki luwa yung backpack ko! Yung pinaghirapan ko!
Yung tatlo! Yung tatlong pieces! Hindi ko pa kompleto. Eh, may decision ata, guys.
Yung backpack ko.
May decision.
Ay! Get to the backpack! Get to the backpack!
It wants you to stay.
One out of four, one out of four.
Aalis or ano? Uy, guys, hi.
Close, uh, lapit kayo sa backpack.
Babalik or aalis na? Oo.
Click the backpack, click the backpack.
Ending, Dalawang ending siya.
Sige, sige. Oh, dalawa yung ending niya, guys.
Oh.
Aalis na o hindi.
Oh my God. We're gonna be superheroes.
You're, you're on your own. Good luck.
Ah, ka- Kayo nagstay.
What?
New mode unlocked.
Magiging, magiging Power Ranger tayo.
Go lang. Kumain lang ako saglit.
Okay, ako muna. See you on the other side.
Okay, Meg. Bye. I got my lighter. Dapat pala nagsuot tayo ng goggles. No? Yaman.
Okay.
Walang goggles yung iba. Uy, may kalaban!
Import.
Where?
Okay, so kailangan
Ow.
Ay, gago.
mag-download.
What kind though?
Meh.
May kalaban?
Ayun, oh.
Ah!
Oh, tumba ako.
Okay.
Wala na.
General.
Wala na kailangan gawin dyan. Okay na yun.
Galing niyo talaga.
Yung free. Uy, pwedeng, uy, pwedeng i-carve, oh. Pwedeng i-carve.
Ay, carve, carve, carve. Okay. On three. One, two, three.
Okay, nothing that much.
Wait, ba't pala siya makarb?
Hindi ko ma... Ayun, nakahabol ako.
Okay, wala nang kailangan ba dito.
<laughs>
Ba't pala siya makarb?
Cannibals.
What?
Download plugins.
Cannibal.
Ano siya eh.
Double tap.
Yung walang muka.